Magandang gabi sa inyo mga Lodi. Maghapunan na po tayo. Ang ating pong ulam ay pritong boneless na bangus. At ang ating sausawan ay toyo suka na may veggie tsaka ano. Bago po tayo kumain mga idol, magdasal muna po tayo. Thank you sa blessing Lord at sa mga darating pa. Maraming maraming salamat po. Amen. Ano pa hinihintay natin mga idol? Atak na po tayo. Unang subo para sa inyo. Wow, sarap. Pasensya na kayo mga idol, may mga tuta ako dito sa likod ko eh. Mga aso. May likot. Ayan o, lakad ng lakad. Kain na tayo mga idol. Oh. Wow, hapunan, sarap. Boneless bangus. Sarap.
Ay, Ginoo day.
Lalakad pa oh. Ingat po tayo sa mga tinik. Kahit boneless pa yan, may mga tinik-tinik pa yan.
Ito ang kanin. Mataas yung kain natin. Sarap kasi yung bangus eh.
Ay, mga doggy. Mga kulit ah. Kumakain.
Tingnan naman ito. Meron tayong commercial, meron tayong sa likod eh. Pasensya na kayo ah.
<laughs>
Meron tayong model sa likod eh. Lakad ng lakad eh. Ay, babalik pa yan ah.
<laughs> Dito lang ako eh. Hindi ako tarang.
Sarap.
Ay, sarap naman yan. Kulit ng mga doggy na.
Taob. Diba? Sarap. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po sa masarap na hapunan. Maraming salamat po. Ayan, tapos na. Ubos, ubos, sarap. Dami ko na nakain, oh. Tataba na naman tayo nito, mga idol. Sa mga followers ko nga pala sa YouTube, tsaka sa Reels, mga Reels ko, mga idol, huwag niyo kalimutang ano, i-follow, tsaka i-like, i-share nyo lang yung aking mga video, mga idol, ha. Huwag niyo kalimutan. Kasi sa aking FB account, mga idol, mag-ano na kayo, mag-follow na rin kayo. Yun lang, mga idol, maraming salamat. Thank you for watching. Wow.